Alam mo ba na ngayong buwan, maraming S S at G pensioners ang makakatanggap ng isang espesyal na sorpresa na tiyak na magpapasaya sa kanilang puso at magpapagaan sa kanilang pang araw-araw na pamumuhay? Pero kung isa ka sa kanila, tiyak na hindi mo gusto itong palampasin. Isipin mo muna, paano kung may libreng regalo, this is Care Cards. At kasabay pa nito ang L five hundred one-time payout na posibleng para sa iyo hindi ito pangarap lang, ito ay aktwal na benepisyo na nakalaan para sa mga pensioners. Kaya kung nais mong malaman kung paano mo matatanggap ang iyong bahagi, manatili ka sa video na ito dahil ibabahagi namin ang lahat ng detalye step by step para masiguradong hindi ka mahuhuli sa mga importanteng impormasyon. Mahalagang maintindihan na ang S F at G S ay may mga programang layunin tulungan ang mga senior citizens at pensioners sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi lamang ito simpleng pensyon na natatanggap buwan-buwan, may mga espesyal na programa at tulong na ibinibigay, kabilang na ang libreng regalo, health cards at financial assistance na makakatulong sa kanilang kalusugan at pangkabuhayan. Ang S S S Care Cards, halimbawa, ay hindi basta-basta. Ang card na ito ay nagbibigay ng access sa mas murang gamot, discount sa piling ospital, at iba pang health services na napakahalaga lalo na sa mga senior citizens. Marami sa mga pensioners ang hindi alam na may ganitong benepisyo, kaya this right sang magandang pambabayan upang mas mapadali ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Bukod sa libreng regalo at S Care Cards, isa sa pinakaabangan ng mga pensioners, ang eight thousand five hundred one-time payout. Ito ay isang financial assistance na ibinibigay ng gobyerno bilang dagdag na suporta sa pamumuhay ng mga pensioners. Hindi-hindi ito regular na pensyon, ito ay espesyal na pondo na inilaan para sa mga kwalipikado. Kung ikaw ay nakatanggap na ng iyong regular na pensyon sa nakaraang buwan, malaki ang posibilidad na makuha mo rin ang payout na ito sa parehong paraan. Ang halaga na ito ay makakatulong sa mga gastusin, tulad ng gamot, pagkain at iba pang pangangailangan, lalo na sa panahon ng inflation at tumataas na presyo ng bilihin, naiwa at nauwi sa pagkaantala sa paggamit ng kanilang cards, kaya maging maagap at handa sa lahat ng detalye. Kung may tanong o hindi malinaw, huwag mahihiya na tumawag o bumisita sa opisina para sa malinaw na impormasyon. Ngayon, pag-usapan natin ang schedule ng release. Ang gobyerno ay nag-aanunsyo ng mga schedule kada buwan para sa pension at one-time payout. Karaniwan, ang notice ay ipinapadala sa official channels ng S at G S S. Kung ikaw ay nakatanggap ng text, email o announcement sa website, sundin ang instructions.
Para sa maayos na pagtanggap ng pera, mahalagang sundin ang tamang proseso at huwag magpapadala sa mga pekeng announcement na kadalasang kumakalat sa social media. Maraming pensioners ang nagkakaroon ng pagkalito dahil sa maling impormasyon, kaya napakahalaga na tanging official sources lamang ang pagbabasehan para sa mga pensioners na hindi pa nakakatanggap. Huwag magpanic, may proseso ang S S S at G S S para sa mga delayed payouts. Maaari kang mag-follow up sa kanilang hotline o opisina upang malaman kung bakit naantala ang iyong benepisyo. Importante ring magdala ng valid I D at membership details. Kapag gagawa ng follow-up sa ganitong paraan, mas mabilis ma-resolve ang anumang issue at masisiguro na matatanggap mo ang iyong benepisyo. Isa rin sa mga madalas itanong ng pensioners ay kung paano ang tax at deductions sa one-time payout. Ayon sa mga opisyal, ang walong libo't limandaang piso one-time payout ay hindi karaniwang taxable kung ito ay itinuturing na financial assistance, ngunit laging mabuting i-verify sa S S S o G S S para sa official guidelines upang maiwasan ang misunderstanding. Mahalagang alam mo ang lahat ng detalye upang walang magiging problema sa pagtanggap ng pera. Bukod sa financial assistance, may ibang programs ang S S at G S I S na nagbibigay ng dagdag na suporta tulad ng health programs, livelihood support, at educational benefits para sa pamilya ng pensioners. Kaya kung ikaw ay nakatanggap ng S-Care Card, huwag lamang itong tingnan bilang simpleng card, ito ay susi sa mas maraming opportunities at discounts na magagamit mo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa pamamagitan nito, mas marami kang maitutulong sa sarili mo at sa pamilya mo. Lalo na kung may mga emergency expenses, mahalagang tandaan na ang mga programang ito ay bahagi ng pagpapahalaga sa mga senior citizens. Ang pamahalaan ay naglalaan ng pondo at resources upang masiguro na ang mga pensioners ay may dagdag na tulong para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang libreng regalo, Visit This Care Cards, at eighty-five hundred one-time payout, ay konkretong halimbawa ng suporta na ito. Maraming pensioners ang nagulat sa laki ng tulong na natanggap nila at ito ay nagbibigay ng kaginhawaan at kasiyahan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kung ikaw ay isa sa mga kwalipikadong pensioners, siguraduhin matrack ang lahat ng notifications mula sa T E C at G S, pero huwag maghintay na mag-abot lang sa iyo ang benepisyo. Maging proactive, regular na tingnan ang official website, apps or social media pages ng E S at S I S para sa pinakabagong updates. Sa ganitong paraan, masisiguro mong walang makakaligtaan at matatanggap mo ang iyong benepisyo sa oras. Huwag ding kalimutan na ibahagi ang impormasyon sa iyong pamilya o mga kaibigan na pensioners din. Maraming pensioners ang hindi aware sa mga bagong benepisyo dahil hindi nila ito nababasa sa official announcements. Sa pagtutulungan at pagbabahagi ng impormasyon, mas maraming tao ang makikinabang sa libreng regalo as care cards at one-time payout. Ang simpleng pagbabahagi ng impormasyon ay maaaring magdala ng malaking tulong sa kanilang buhay. Isa rin sa mga bagay na dapat tandaan ay ang kahalagahan ng paggamit ng tamang channels para sa inquiries. Ang isa ang Access at S I S ay may mga hotlines, email support at official offices na pwedeng tawagan o bisitahin para sa anumang tanong o problema. Sa pamamagitan nito, mas mabilis masosolusyonan ang mga issue at masisiguro mong matatanggap ang lahat ng benepisyo. Sa pagtatapos, mahalagang maunawaan na ang mga benepisyong ito ay hindi lamang pera at cards. Ito ay simbolo ng pagpapahalaga sa kontribusyon ng bawat pensyoner sa lipunan. Ang tamang kaalaman at maagap na aksyon ay susi upang masiguro na matatanggap mo ang lahat ng nararapat sa iyo. Ang bawat libreng regalo, is it is care card at one-time payout, ay bahagi ng pangakong suporta ng gobyerno sa mga senior citizens. Kung natanggap mo na ang iyong pensyon at inaasahan ng eight thousand five hundred one-time payout ngayong buwan, ah, sa srabong simbolo sa pag-check ng iyong E S F o S I S account, tiyaking handa ang lahat ng requirements at i-follow up kung kinakailangan. Pero para sa mga hindi pa nakakatanggap, huwag mawalan ng pag-asa at sundan ang official channels para sa update. Sa ganitong paraan, makakasiguro kang makukuha mo ang lahat ng benepisyo na nakalaan para sa iyo. Tandaan, ang pagiging informed at proactive ay magbibigay daan para masulit mo ang mga benepisyong ito. Ang bawat libreng regalo, is it is care card, at eight thousand five hundred one time payout ay makakatulong hindi lamang sa iyo, kundi sa buong pamilya. Huwag kalimutan na i-check ang official updates at huwag magpapaniwala sa pekeng impormasyon. Ngayong alam mo na ang lahat ng detalye tungkol sa libreng regalo, yes, it's care cards, at eight thousand five hundred one time payout, tiyakin mong gagawin mo ang lahat ng hakbang upang matanggap ang iyong benepisyo. Panatilihin ang updated information, regular na i-monitor ang account at siguraduhin alam mo ang release pay schedule. Sa ganitong paraan, hindi ka mawawala sa listahan ng mga makatatanggap at masisiguro mong matatanggap mo ang lahat ng nararapat sa iyo. Huwag kalimutan na ipaalam sa iyong kaibigan, pamilya at kapwa pensioners ang impormasyon na ito. Marami ang hindi nakakaalam sa mga bagong updates at ang simpleng pagbabahagi ng impormasyon ay makakatulong sa kanila na hindi mamiss ang benepisyong nakalaan para sa kanila. Sa ganitong paraan, mas marami ang makikinabang at mas maraming buhay ang mapapagaan. Yung mga benepisyong ito ay hindi lamang simpleng cash o cards, ito ay simbolo ng respeto at pagkilala sa mga tao, ng serbisyo at kontribusyon mo sa lipunan. Ang bawat libreng regalo, bawat care card, at bawat one-time payout ay patunay na ang gobyerno ay patuloy na nagmamalasakit sa mga pensioners. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang maagap na pag alam sa lahat ng impormasyon, tamang paggamit ng mga benepisyo, at ang pagbabahagi ng impormasyon sa iba. Sa ganitong paraan, masisiguro mong matatanggap mo ang lahat ng benepisyo na karapat dapat sa iyo at maiiwasan ang anumang abala o delay sa pagtanggap ng iyong pension at one-time payout.